Guys, dumating na yung solar, guys. Solar tsaka ceiling fan.
Video, sige, apil na tong bayag.
<laughs> Walang tsaka. <laughs> Solar at tsaka ceiling fan yan, guys. With light. So, try natin. Yan.
Okay guys, magbra muna ako.
Ah, magpramo na. Laking didi yan ah. Laki pang didi yan sa akin.
Diba? Suga mo din eh.
Suga, ceiling fan lagi na. Duwa lagi na.
Ang klase ah.
May remote. Magkana na naman ako ng mga solar, guys, para makatipid-tipid sa kuryente.
Ano ko sa 15 mil.
<laughs> Next day ay para sa labas na naman para magdamag. Takot na ako, guys, kaya ang laki ng bill namin. One year na siguro nasa 14,000 plus na eh. Eh, one year eh, wala pa kaming bill, hindi pa kami pinadalhan ng ano, ng bill. Kaya nakaramdam ako ng takot eh.
Takot, gamay ulit.
<laughs>
Sus Maria.
Ako guys, na-scam man siguro ko ani.
Duaan man eh.
Kusog man daw. May gingon.
Kusog.
Kusog dara man ay tali nimo. Babaw.
Tali ang mangita pa man kanig saksakan.
May saksakanan pag ay.
Asa ni may daon ni?
Ako, di na makabit na yun.
<laughs> So, magkabit na nimo.
Awa, di ba kompleto di hang kuan?
Remote na ah. Ang tango nimo na asa pa nimo na isalpak ah imuha ni diha. <laughs>
Oh, dito ra din ay salpak.
Oo. Wa man nila yung wire mo ni.
Ah, pwede ra din ni butang. Paano yung ano?
So may ano-ano diha.
Yung ibilad sa init.
Ah, may ibilad ani.
Ah, wala pala ibilad yan. Direct ra din.
Man ay solar.
Kaya solar ba ya kung kuan ana?
May solar.